Good morning po sa inyo lahat at welcome po dito sa aking YouTube channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko po sa inyo yung mga minarkot ko na Himalayan Mulberry. Gamit po yung ating itong nabili ko yan sa Shopee, yung root ball planting materials na para hindi na po tayo gumamit ng plastic. Ayun. Para reusable naman po ito kapag tinanggal na natin at nagkaugat. Ayan. Ito nga po pala yung aking mga Himalayan mulberries. Marami po yan. Ito naman yung Illinois mulberry ko. Ayan. Yung pili. Ito. Hindi ko pa namamarkot kasi napakataas niya na. Ayan. Mga mag-aantay na lamang po tayo ng 1.5 months para makita natin siya na mag-ugat. Sana lahat ng aking minarkot ay mabuhay. Mga 30 piraso po yan. Ito pa. Ayan. Nasa likod lang to ng bakod kasi wala nang space doon sa loob ng bahay. Ayan o. Marami yan. Itong mga tinanggalan ko ng dahon, meron na po yung mga dormant buds. Hoping na mamunga siya. Mabuo yung kanyang mga bunga habang minamarkot po natin siya. Sana habang hindi pa nag-uugat. Pero sana lahat ng aking minarkot ay mag-ugat para meron po tayong <laughs> maibebentang mga marketed or air-layering na Himalayan mulberries. Yan namang Illinois mulberry, through cuttings lang naman yan kasi napakadali po niyan mabuhay kaysa po dito sa Himalayan mulberries at yung chicken feet na mulberries, almost same lang naman po sila ng bunga nila kasi mahaba din po yun. Yeah. Tan. At tinalian nga po pala natin ito kasi hindi siya magkasya, hindi siya, <laughs> dahil maraming lupa yung ginamit natin kaya ganyan, tinalian na lang natin para hindi po siya matanggal. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye! Update ko nga po pala kayo kapag tumubo na po sila. Ay, tumubo. Nagkaugat na po sila. <laughs>